At ayun na nga mga kaibigan, mga katungkod, December twenty-seven na ang unang ratsada ng pagpaparehistro ng ating mga SIM card. Ayan, so ayon kay Senator Grace Poe, ay patuloy silang nakakatanggap ng mga tanong mula sa taong bayan. At uh, ito naman ay kanyang mang, uh, sinagot, no? Kaya napakahalaga na panoorin, pakinggang mabuti ang mga sinasabing ito ni Senator Grace Poe upang hindi tayo magkamali, upang hindi tayo magkasala, upang hindi tayo managot, no? At upang hindi ma-deactivate ang ating mga SIM card. Ayan, so malinaw naman na pinaliwanag at sinagot niya Senator Grace Poe, kaya panoorin at pakinggang mabuti.
Paano nga po ba magparehistro?
Ang bawat telco ay magkakaroon ng kanilang sariling website or mobile application para inyong i-fill out. Para sa mga menor de edad, patnubay at gabay ang kailangan. Irehistro ang SIM sa ilalim ng pangalan ng inyong magulang o guardian. Ito ang mga valid I Ds na maaari ninyong isubmit.
Paano kung walang signal? At malayo bahay ko? Anong gagawin ko?
Kung kayo ay nakatira sa lugar na walang signal, trabaho ng telco at ng mga ahensya ng gobyerno na mapuntahan ang inyong lugar upang kayo ay makarehistro. Paalala, wala pong bayad ito ha, huwag magpapaloko.
Paano kung marami po akong SIM?
Walang limit sa dami ng SIM na pwede mong bilhin. Sky's the limit. Ang mahalaga ay nakarehistro ito sa kung sino talaga ang may-ari.
Paano pag ayaw ko magparehistro?
I-deactivate ng telco ang inyong SIM kung hindi ka pa nakakapagparehistro sa loob ng one hundred eighty days. Six months yan, plus a possible one hundred twenty days extension mula sa implementasyon ng batas. Hindi mo na matetext ang crush mo, pero may one more chance ka pa sa loob ng limang araw ay pwede mo pang ipa-activate uli ang na-deactivate mong SIM.
Paano masisiguro ang kaligtasan ng impormasyon ko?
Sa pakikipagtulungan ng N T C at iba pang mga government agency, magkakaroon tayo ng Information Dissemination Campaign upang malaman ninyo ang proseso ng pagrerehistro ng SIM. Hindi rin natin pababayaan na magamit sa maling paraan ang impormasyon inyong ibibigay sa mga telco dahil ginawang batas na ito upang matigil na ang pang-aabuso ng mga kriminal at scammer sa ating mga kababayan. Sana nakatulong kahit papano ang impormasyon na ito.